Dali ah.
That's mommy.
Ano size mo, mami?
Steak fries. Ano kaya itong chicken rice?
Oo, oh, kakain ko naman, okay naman. Ano pala, kaila, dalawang sides to. Yung gulay na green beans, ano yun, sa isang side.
Hmm.
Ano pa gusto mo pang side? Merong ano, gusto mo ng house salad na lang, ihalo sa ano mo? Or beef salad. Yung gulay.
Sige, bahala ka na.
Wala na. <laughs> Bata. Sa cactus. Pero yung straw, straw mo. Anong kinukuha mo ngayon?
Yeah! Rich!
Aral, aral pa rin? Aral pa rin?
Hindi kasi kapag merong mga panibagong policy sa loob, kailangan mo aralin. So, pinadala ko dito, okay, ang trabaho ko, ground transportation. So, lahat ng mga movement, tao, equipment, machinery, anything.
Aha.
So, simula sa three box truck, fifteen, bus, tractor trailer, heavy equipment,
Ikaw rin nag-ooperate nun?
lahat yun. Kami nagmamanage ng mga sasakyan.
Ah,
Para kaming car rental
sa military.
sa military.
Ah.
Yun. So, lahat, min- paminsan-minsan, babago yung mga rules nila.
Kailangan, kailangan updated ka.
Oo, kailangan updated.
Oo.
Yun, yun yung two weeks. Yun yung,
Yun ang two weeks na inaaral mo ngayon. Tapos balik, balik na sa Hawaii, ituturo mo ngayon sa mga tao mo ron.
oo.
Parang gano'n.
Turo ko sa mga tao doon. Tsaka sa mga boss ko na tinatamad magpunta dito, kaya ako pumunta.
Yun na ba? Dapat, dapat mga boss mo dapat, di ba? <laughs> Okay.
Pero okay lang.
Food.
Ang layo, oh.
Buti na lang, sa Kansas ka, no?
See what happened?
Oh, Missouri. Ano, last year kami lumipat dito eh. Sa Vermont kami, di ba? Sa Vermont kami original.
Wala, hindi ko natatandaan. Si Glicerio, hindi ko natatandaan kung nasaan. Basta alam ko, nasa mainland kayong dalawa.
<laughs> Nasa California, sa L A yata si Glicerio.
Ah, ayun yung ano, yun yung
L A or...
Baka wala nang tinapay.
ginago niya.
Peanut na lang.
Man, hindi, may nakita akong buns. <laughs> Mahina yung babae.
Alright.
Is that free?
Go, yeah.
Tanungin ko nga siya kung meron ng buns. Baka ano, nantay tayo umorder, baka siya may...
Kuya, your shoes are dirty.
Magulat ka rito kasi wala masyadong Pinoy dito. I mean, meron naman um, sa Kansas City area tsaka sa Saint Louis.
Kaya nga, eh.
Pero sa pinaka dito sa mga outside ng Metro.
Nung Nagpunta ako dun sa ano, sa Walmart doon sa malapit sa airport.
Oo.
Wala akong napansin.
Hindi ka napansin. Bihira rin. Pag may Pinoy man, di rin kayo magkapansinan.
Hindi hindi
Parang sa Hawaii, puro Pinoy yata.
Oo, nagkalat kahit saan ka tumingin, kulang na lang jeep tsaka tricycle.
Talaga, talaga, parang Pinas din pala. Ano?
Buti nadi-differentiate mo eh, di ba pagka mga taga-Hawaii parang pang Pilipino din.
Hindi kasi yung kilos at saka ano si Pilipino approachable at saka sila sila lalapit sa'yo agad, eh.
Ah,
Ah, dito hindi malabo.
'Pag natunog ang kanilang ano, Pinoy ka.
Pinoy ka? Pinoy ka.
Lalo na dun sa town, sa malapit sa kumbaga Little Manila.
Little Manila?
Oo, puro Pilipino.
Okay. Ilang, be- ilang beses ka na pupunta sa mainland pala na assignment mo?
Ako nasa bandang liblib ako. Unang padpad ko dito nung B M T ko mismo, nung nag-join ako, two thousand sixteen.
Kuya, can you give me my...
Apo, <laughs> grabe.
Eight years ago na.
Ang tagal na.
<laughs> two thousand sixteen pa yun, tagal na.
<laughs> Ang tagal na pala.
Eto yung pangalawa.
Oh.
Kaya first time kong makakita ng ano, anong tawag doon, armadillo?
Oh, meron ba sa inyo?
Kaya lang nasa kalsada, patay.
Patay na. Marami dito mga roadkill. <laughs> Mga raccoon, mga, mga deer.
Oo, raccoon.
Ang dami rito. Mga roadkill. Kaya mag-ingat ka pang drive ka sa gabi rito. Kasi bigla na tumatawid yung mga yan.
Hmm. Ang turo sa amin noon, sagasaan mo lang.
Oo, huwag kang magano kasi lalo kang report mo na lang.
Ang training ko noon sa ano, sa Texas.
Sorry about that, guys. Are we ready?
Yeah.
What can I get you guys today?
All right. So he wants a twelve ounce pork ribeye, uh, uh, medium,
How would he like it? Medium, the hot pink center, any sauteed onions, mushrooms, jack cheese?
just a regular like two sizes, uh, Caesar salad and the green beans first.
Okay, and two sides? And green beans, okay, and for you, sir?
And then for me, bone in ribeye,
The bone in, how would you like it?
medium,
Hmm.
and then
Would you like any of the sauteed onions, mushrooms, jack cheese?
Ino-orderan niya ako.
I will, <laughs> I will fries and a salad.
Okay, and two sides. A house salad? What kind of dressing?
Uh, no, no, the Caesar salad. Sorry.
The Caesar salad?
Yeah.
Okay.
Her, she wants the Texas combo, sirloin with uh, shrimp
Six ounce sirloin with shrimp. How would she like it? Medium. In two sides?
and fries and uh, seasoned rice.
Fries and seasoned rice. Okay, anything for him?
For the kiddo, uh, he wants the chicken tenders.
Which one?
Ano kay Benedict?
Uh, the junior chicken.
The junior chicken? Any dipping sauce?
I know.
In his side?
Uh, fries.
Fries?
He did not bless.
Anything for the other little one?
No, he's good.
No good?
Yep.
Okay.
Do you still do the buns?
Yeah. As soon as some more comes up, I got you guys, okay?
Alright, thank you. Thank you, darling. Thank you. Natanong siya bakit daw kami pong nag-drive ng gano'ng kalayo eh may malapit na Texas Roadhouse sa bahay.
Oh.
Hindi siya nag-bless.
I didn't bless Benjamin.
Oh, nice. How about you, baby?
Bless.
Di ba?
<laughs>
Benny, oh.
Kailan ka nga? Kailan ka nga dito? Kailan kayo?
twenty eighteen kami dumating dito eh.
Oh, eight.
Oo. Sa Florida muna ako nag-training eh, two months orientation ko. Tapos sa Vermont. Lumipat kami rito kasi yung tita niya nandito.
Tapos nurse ka na agad.
Nurse na ako na dito. Galing kami na Middle East, di ba?
Malaki ang ano, malaki ang sweldo ng mga nurse dito, di ba?
Di rin. Di rin. Ano na, noong ano, pandemic, talagang bongga. Putik ngayon, wala na. Balik na sa regular. Saka marami rin nag-nurse ngayon.
Ako kaya ako nag-join para makuha ko agad yung asawa at anak ko at si mama.
Ah.
Nakuha ko na sila.
Teka, di ba, ang nagkuha sa is papa mo, di ba?
Asawa.
Andito na rin si na Shimon, tapos si Limar.
Ay, wala. Naka-petition, naka-file pa lang.
Nakapile pa lang. So, ikaw, ikaw talaga.
Pati ate ko. Ako na yung nag-file sa kanila. Kaya lang pagkapatid, matagal.
Matagal, di ba? Anong year ang ano nila?
Unless titira ako dito sa Texas, two years lang, kukuha ko sila.
Pag sa Texas ka?
Sa Texas ka.
Hindi ko alam yun ah. Ano, para lang sa, sa, sa military yun, ano, or kahit sino?
Oo, kasi yung, yung ano, hindi, yung quota dito sa Texas, konti lang tumitira. Kaya, kumbaga, nag, nag-a-attract sila ng mga investor.
Ah, naga, talaga, pag uh, sa Texas?
Hmm.
Eh, dito sa Missouri, wala. Kukunti ng Pinoy rito eh.
Hindi, palagay ko ganun din. Kasi may area eh.
May area siya.
May area. So, yung pinaka mag-aayos, mag-aayos ng process niya,
Akala ko ba year siya?
Sa Texas, Nebraska.
Texas sa baba eh. No, south nito.
Yung sa Nebraska area, pag dito ka, doon ang bagsak ng file mo.
Nebraska Norte. Okay, pag sa, sa dito sa Texas ka, sa Nebraska ang bagsak ng file mo.
Oo.
Ang lapit lang na Nebraska rito, three three hours lang.
Ayun. Tapos, two years yung processing. Yung, yung konti lang yung nagpe-petition papunta dito.
Wala kasing tao sa Nebraska. Walang tao sa Nebraska eh. Walang pupuntahan.
Eh di pag nag-trip eh. <laughs>
<laughs> Ano kasi yun eh, parang
Pag nakarating dito, pwede ka nang tumira kung saan, di ba?
sa bagay, sa bagay.
Doon naman sa amin, sa area namin, sandamakmak.
Oo, ano ba?
Kaya every year, limited lang yung pwedeng visa na available.
Okay, akala ko by year na ano pag ano.
May quota, depende sa quota.
So yun ang, yun ang plano namin eh. Pagka nag-apply na kami ng citizenship.
Yun pa isa. Kaya ako nag-join, libre yung citizenship.
Citizenship.
Tapos, automatic upon graduation.
Ay, ganun ba yun?
Oo. Eh, ilang weeks lang yun. Eight weeks lang. Yung basic. B M T.
Nag-exam-exam ka pa? Wala din.
Para makapasok yung A S V A B. Yung A S V A B. Yun lang.
Ah,
Eh, hindi ko alam. Sila dito nahihirapan. Pero nung nakita ko, madali lang eh.
madali lang.
Oo, parang general language lang ng ano, ng simple tool, basic science, basic English, basic math.
Oo, kaya, kaya.
Tapos,
Dumating kami rito green card eh. Employment based ako rito nung dumating kami. Sabay-sabay na kami. Sabi ko, wala pa. Tapos five years, pwede na mag-apply. Nag-delay lang kami ng one year kasi ano, medyo mahal. one thousand plus pa noon eh. Buti ngayong taon nagbaba. seven hundred na lang. Kaya nag-apply na kami. Oo. Antay na lang ng ano. Tapos lang namin ng biometrics last week.
Alrighty, guys. I have two Caesars.
Wala na talaga yung tinapay. Baka Manila. Sana na.
na meron.
Sabay ang mga yan.
Alligator. What big kinuha?
Wala talaga yung buns na pinag mga, mga ano.
Pangalan nito, yung ate ni Mark Roy, di ba?
Ha?
Nandito din.
Ate ni Mark Roy? Hindi ko alam.
Oo, si Maging.
Hindi ko alam.
Dito rin. Yung nakaraan, may message niya ako, eh, nagbabakasyon daw sila sa Hawaii. Kaya lang nabasa ko na, pauwi na sila. <laughs> Nabasa ko na pauwi na sila.
<laughs> Grabe.
Inano namin, nung malaki ang, alam namin malaking bigay.
Ang
Sa nurse naman, alam namin malaking bigayan sa Hawaii. Kaya sabi nila, mahal daw ang cost of living sa Hawaii. Kaya hindi kami nag, uh,
Depende, kung kung yung pamumuhay mo dun, sasabay ka sa mga nakapaligid sa'yo. Eh, kami okey lang, eh.
Sabagay. Okay lang. Si misis mo nagtatrabaho din? O sa bahay lang siya?
Ah, part-time, part-time siya.
Part-time, part-time.
Sa school, sa subway, wala, marami na siyang na naging part-time.
You guys need some fresh baked bread and butter as well?
Yep.
Ayan,
Okay, it's very hot, so just be careful, okay?
Yep. Thank you.
You're welcome.
Benjamin, oh, your favorite.
It's hot, careful.
Naman.
But that's a good one, but I don't want that because I'm
We've eaten that before in Longhorn. Ay, in Texas Roadhouse.
I knew you were here because you were like,
Kung ano sana, kung pinayagan ka,
Hmm, dun ako kagabi pa lang.
You heard me laughing? My sister wants to give me some
sabi ko nga, grabe, wala namang konsiderasyon. <laughs> Nang, tinatanong ba nila ang rason mo, ba't babiyahe ka ng ganong kalayo? O hinihingi lang nila yung address?
Ang worry kasi nila kapag halimbawa nasiraan ako nasiraan ako, required silang puntahan ako.
Maghahabol ka? Habang nasiraan ka? Ha? Hindi ba sila, wala ba silang ano, triple A doon? Entertain mo
Basta parang gano'n.
So, bali yung gamit mo ngayon sa sasakyan, issue ng, issue ng base nyo.
Ultimo yung ultimo yung Oo.
Ah.
Lahat. Lahat ng expenses ko sa hotel, pagkain.
Ano, nire-reimburse mo? O may
Mer meron silang issue na card, credit card.
Not that whole.
okay.
So, lahat ng ginagastos ko dito, yun ay china-charge.
You cannot just grab the
In charge.
So, wala akong out of pocket.
Ayos ah.
Tapos dati ang age limit sa para maka-join ka thirty-nine. In-expand nila hanggang forty-two.
Bread?
Dahil maraming nangangailangan.
Nangangailangan.
Mula sa I T, nurse, pilot, lahat.
Doing okay, guys? Yeah.
Ito baka pagsundaluhin ko na lang to. Pag walang alam gawin. Pag ano, pag ano, minsan walang, hindi alam kung gawin sa buhay.
Yung mga bata, yung mga anak ko yun na agad tinatanim ko na sa utak nila. Pag-graduate niyo ng high school, pasok kayo sa loob. Kasi libre yung ano, libre yung college.
Kasi hindi naman, hindi naman, hindi naman yata kailangan laging ano, di ba? Yung sa field ka, pwede namang sa ano lang. Parang sa intelligence, mga ganun ba?
Depende sa trabaho mo. Kagaya ko part-time ako.
So, ang may hawak sa akin state, hindi federal. Dual ako. Kapag bigla akong inactive, federal ako. Like right now, federal ako ngayon. Papasweldo sa akin federal. Pagbalik ko sa Hawaii, si governor na ng Hawaii ang boss ko.
Ang boss mo. Ah.
Yung full-time ko doon,
Parang, parang, parang reserve guard ang dating mo, parang gano'n.
parang ganon. Dual.
Uy!
Ay, too much.
That's too much.
Asin? Asin ba yun?
That's too much. Benjamin, that's too much. Ano ba yan?
Tastes normal and yummy.
Tanggalin mo.
Hindi ka? Ay, lalayo ko.
Daddy ka na adik daddy sa chicken nuggets, yung alat-alat mo. Kala nga, hindi na tayo magkikita-kita eh.
Can you eat it first?
Wala na, may hiwa-hiwalay na talaga.
Daddy, kunin mo nga muna to. Bago kakain.
Kailan ka huling umuwi?
Eat first.
Hindi pa. <laughs> Huling uwi namin bago kami pumunta rito.
Ay, hindi pa.
twenty eighteen eh.
Hmm.
Mahal eh.
No, kakauwi lang namin ng ano, last year. Pero yun yung una, simula nung dumating kami dun.
Gusto mo na dumating?
Hmm. Yun din ang dahilan, mahal yung pamasahe. Eh, ilan kami? Apat kami, dalawa.
Ilan ba anak mo?
Apat kami plus si mama, hindi ko naman pwedeng iwan si mama. Sinama ko rin si mama, lahat kami bakasyon.
Bigat nga. Ay, pag dito galing, seven thousand ang, ang flight namin eh, yung ticket.
Hmm.
Wala pa yung gagastos sa Pinas niya, siyempre eh.
Ako nung umuwi ako, nagtago ako.
Alam na, alam ko nga umuwi ka eh.
Konti lang nakakaalam.
Mahirap, mahirap, mahirap nga.
What do you so to your friend?
Alam mo naman sa atin, di ba? Doon, doon pa rin may bahay niyo? Yung sa may, mal- yung malapit doon sa, ano?
Pabalik-balik at saka sa sa ba, sa Bulacan, Karate.
Sa Road two? Road two ba yun?
Hmm.
Yung kita yung, <laughs> doon ba yun sa inyo yun? Sa inyo yun, di ba? Yung kita yung silo nung ano?
Continental.
Yung sa semento?
Hmm.
Sa inyo yun, di ba?
Yeah.
Oo, sabi ko tama na. Naisip ko talaga yun. Talaga, parang nakita ko talaga yung silo. Sino tao doon sa inyo ngayon? Sino Samir? Sino Simon?
Simon, yeah, Simon. Tsaka, tsaka yung mga pinsan.
Akala ko nandito na rin sila. Akala ko nandito na rin sila.
Um,
You like the bread?
Sarap pala nito ah. Ano to, mayonnaise?
Ewan ko kung ano tawag. Caesar salad eh. Caesar dressing. Bakit?
Tayo ulit.
Oo nga, di ba? Sino mag sino mag-aakala? Putik.
<laughs>
Si Ninguis, nakilala ko yan sa Oman. Magkakilala kami sa Oman.
Hmm. Magkatrabaho kayo?
Hindi.
Mga ano din, common friend.
Oo. Oh. Doon ka pala naglandi, ah.
Malandi yan.
<laughs>
Late bloomer, no? <laughs> Nabalita mo ba kay Carmelo?
Ay, nako.
Oo.
Nung nagme-message kami ni Mark Roy,
Oh, it's color.
Oo.
akala ko namatay siya.
Oo nga, grabe yun.
Ano bang nangyari?
Ano yata, meron, meron infection sa ano, nagkaroon siya ng ano, infection sa puso.
Kaya na-coma?
Parang ganun. Kararating lang sa U S, ha?
Oo nga.
<laughs>
Ako nasa isip ko, ano eh, ang tawag dito, loko-loko si Glicerio eh.
Hindi mo, ano, di ba?
Pinasakit ng ulo.
<laughs> Inatake.
Ano ang trabaho? Anong trabaho ni Glicerio?
Hindi ko alam actually. Parang sakyan na hindi ko alam eh.
You don't like
Hmm.
Para sa mga machinery or something or mga piyesa ng sakyan.
Give me the bread.
Minsan nag, nag-picture siya, nag-selfie siya. Parang naka-uniform siya, tapos nasa loob siya ng box. Nagtatago, parang ganun. Tingnan niya yun sa group.
Ang ano ya, parang yun ang alam ko eh, yung, yung mga piyesa ng mga sasakyan. Parang factory or something.
Ooh. Hey, look, a pail.
Yeah.
Benjamin, Kuya, Kuya, Kuya. Can you put the peanut there?
Kung nakapunta ka ng Canada, makikita mo yung ano kasi meron, may Pinoy restaurant doon, maraming Pinoy.
Put the peanut there.
Hmm. Wala, sa Hawaii, sawang-sawa ako.
Yung sa Hawaii, ano talaga, no?
Kasi ang dami kong mga trabahong Pilipino dun eh.
So pag wala ka sa
Sa lahat ng shop, may mga Pilipino.
may mga Pinoy,
The way to crack a peanut is by sawing on it.
May mga officer din na Pinoy.
And how's the way to crack a peanut?
May general din na Pinoy.
Hammer?
Use your hand.
May may puti, ah, puti pero kinakausap ako Tagalog.
How? I do it. Do it smash it.
Kasi ang kasi ang asawa Pinoy, Pinay, Pilipino.
Talaga?
You want more bread? Uh,
Here's the way to
Dito bihira. Isa lang nga nakilala namin na na Amerikano na magaling mag-Tagalog.
so you first soak it in water, and then as as you wait for one hour,
Nagsasalita ng Tagalog pala.
Hmm.
Ang asawa niya Pinay.
the start the the shell will start to soak up, and then it all easier to remove.
Pero karamihan, hindi.
That's one way to remove peanut shell.
Ang mga Pinoy dito, talagang ano, yung mga napangas, nakapangasawa, nakapang.
Where are my tenders going to be ready?
Mm. Talagang trying hard talaga sila mag-English.
Hmm.
Daddy, when are my tenders going to be ready?
Um, they're cooking it.
What, right now? I waited for an hour. I waited for thirty minutes.
Benjamin, it's not even ten minutes.
Can you fix your hair? You're gonna destroy your shirt.
Hindi, sa Hawaii, nakabili na rin kayo ng bahay niyo.
Nakuha ko yun nung taong seventeen. Pagbalik ko galing sa camp, sa training, ayun kumuha na agad ako.
One bahay. Di ba ano yun? Kasi walang, walang interest sa inyo.
Kasi yung
Parang ganun, zero down or something.
Hindi, ang kinuha ko yung conventional, hindi ako nag-V A.
Bakit? Ayaw mo?
Ah, gagamitin ko yun next time. Parang gano'n.
Kapag pagbibili ka na ng mas, uh, mas ano mo na.
Hmm.
Ah, one time lang ba yun?
One time mo lang magagamit.
Ah, okay.
Pero pala, eh, parang gano'n din, eh. Kasi nakaligtas ka lang sa down payment.
Oh, at babayaran mo pa rin, di ba?
Babayaran mo pa rin.
Tama. Laki ng tinapay.
Parang mas lumaki siya.
Dati maliliit lang ito.
Oh. You want more bread? Huh?
Oh, baka, baka isip mo, regular kaming ganito, hindi ah.
Nang Hmm, nung napadpad ako dito ang mga nabago sa akin isang beses na lang akong kumain isang araw.
Lang.
Kasi parang halos walang ginagawa sa trabaho.
Hey, can I have that back? Can I have that back?
Tapos yung ang pinaka kanin depende.
Hmm.
'Pag naawa na lang ako kay misis. Tsaka yung ano, sa training nasanay na ako. 'Di ba sa Pilipinas sa atin umaga tayo naliligo, dito gabi naliligo.
Sanay ka na?
Tama.
Tapos
Ako, kasi night shift ako, di ba?
Hmm.
Pagka-uwi ko, galing sa trabaho, doon ako naliligo. Pa pagpapasok, magpapalit na lang ako. Hindi na ako naliligo.
Hmm, hmm, oo gano'n din.
Tapos kami, one time na lang nang rice sa, uma- sa lunch na lang, tapos gabi. Kung ano na lang ako, kung ano maisip, kung gutom. Gano'n na lang.
Hmm.
Parang ito style na rin ganun. Ito ay ng rice to eh. Sa merkado.
What?
Pag nagluluto ko ng pagkain ng ano, gulay, nagreklamo.
Hmm.
Uh-oh. What?
Ang huli kay Ramil naman, ang huling balita ko
Oh, yun pala.
sa ano siya, sa Meralco. Parang hindi na nabago hanggang ngayon dun pa rin siya, pero may hawak na siyang branch, parang gano'n.
Ay,
Kasi 'di ba ano siya, tawag dun, parang inspector ng mga nag-a-apply.
oo.
Kasi engineer siya 'di ba? Engineer ba? Tama, engineer.
E C E, oo. Engineer yun eh.
Kaya meron na siyang ano, hawak na mga tao dun. Kaya lang ang napansin ko sa Facebook niya, hindi na siya nag-behave.
Ayos ah. Ha?
Hindi na siya nag-behave.
Ah, nagwala na.
Mm.
<laughs>
Nakikita ko nagli-lipstick, eh.
Kaya nga,
Tapos may mga kasamang ano, ladlad.
nag, nagladlad na nga siya ng yun. Pero kung kaya siguro hindi rin nagre-reply sa mga messages natin eh.
Mukha nga.
Ano sa group, siya lang ang buo tanging wala.
Kaya nga, eh.
Hindi naman natin siya inano. Kaya parang na, napansin ko na rin yun nung high school pa eh.
Blue.
Ayaw niya lang, parang ayaw lang ano niya iyak siya.
Ano kaya ba't ayaw niyang aminin? Hindi niya inaamin.
Ha?
Hindi niya inaamin nung high school.
Ano daw? Ano daw?
Oh, I want bread first.
Yeah, na. Pero napansin ko na eh, parang may gano'n na nun, nung high school eh.
Tsaka 'di ba sabi ni Mark hinalikan siya nasa bukid sila?
Hindi ko alam.
Hmm, kinukwento niya yun.
Talaga? <laughs>
Bigla lang bigla na lang daw siyang hinalikan ni Ramil. 'Di ba sa Assumption sa baba, bukid?
Oo, di ba? Doon, tambayan natin yung bukid doon.
Hmm. Hmm.
<laughs> Sabi sa'yo, tatambay kami sa may bukid. <laughs>
Saan kayo sa Pinas?
Danao. Bukidnon.
Oh.
Mga bukid doon.
Malapit kayo dun dati?
Oh, three hours.
Hmm.
Davao.
Sa Davao kami nag ano, ah, landing pauwi ng airport namin nung namanhikan sila.
No, go my.
Hmm. Layo.
Layo, no?
No!
<laughs>
Dulo-dulo. <laughs> Pala rito.
Yes, we should sing.
Uh-oh.
Wala bang, wala bang Texas Roadhouse sa Hawaii?
Mainit pa. May mga grill-grill din rito, pero hindi ko maalala kung ganito din, eksakto.
Hindi ko alam kung may Longhorn dito, pero pag kung may Longhorn sana, mas preferred namin yung Longhorn. Basta, laging, sa, may malapit sa amin na ganito, pagka gusto lang namin kumain, kasi laging puno, laging ganun.
Tsaka napansin ko dito masarap. Masarap yung beef. Kasi nung nakaraan kumain ako. Sa Hawaii hindi. Kasi lahat ng produce dito, dun ang bagsak, walang doon ginagawa. Puro frozen ang mga bagsak doon.
Puro frozen, no? Dito, puro frozen naman ang isda.
Mm.
Walang fresh dito na seafood.
Hmm.
Kaya hindi,
Daddy,
ah, C R?
yung dalawa ah.
Yan, lipat lang ako dito.
Sige.
Tatalon to eh.
Mine.
Benedict, stay. Stay put, stay put. So yung mga meat doon, yung mga ano,